Nasubukan niyo na bang mag-ihaw ng tahong tapos isasawsaw mo sa sukang maanghang? Nako, kung hindi mo pa natatry, panoorin at save mo na rin tong video na to. Meron nga kami ditong mga nabiling tahong, pakuluan lamang natin ito sa soda or soft drinks tapos lagyan na rin natin ng pamintang buo at laurel. Yung dahon ng celery, optional lang yan. Tira lamang namin ito sa ginawa namin juice kaysa itapon ay nilagay na lang namin ito. Naglagay na rin tayo dito ng sibuyas at bawang. Takpan lamang natin ito at kapag bumuka na lahat ng shell ng tahong ay pwede na natin itong hanguin at palamigin. Habang niluluto kanina yung tahong ay naghiwa na rin pala kami dito ng red and white onion at red and green bell pepper. At nung malamig na nga yung ating mga tahong ay tinanggalan na natin ng shell tapos isa-isa na natin itinusok sa ating skewer. Ilagay na natin yung pinagpakuluan ng ating tahong. Timpla na natin ng Kikkoman soy sauce, Worcestershire sauce, sweet and chili sauce, liquid seasoning, oyster sauce, and ketchup. Maglagay na rin tayo ng brown sugar tapos palaputan na natin ito. Ito nga pala yung sauce na gagamitin natin na pamahid sa ating mga iba-barbecue na tahong. Kapag okay na yung consistency ay pwede na natin itong ipahid sa ating mga tinuhog na tahong kanina. Make sure lang na makoat natin lahat ng part ng tahong kahit yung ating mga vegetables, yung ating bell pepper and onion. At isa-isa na natin yung itusok sa ating electric griller. Siyempre, ito yung lagi namin ginagamit para less usok kahit sa loob ng bahay at less effort na rin. Hindi mo na kailangan pang balibaliktarin dahil kusa na itong iikot. At ayan, ready na yung ating napakasarap na inihaw na tahong. Siyempre, mas the best yan kapag may kapartner na sukang maanghang. Alam ko, natakam ka rin kaya magluto ka na rin ng inihaw na tahong o kaya ay tag mo na rin yung taong gusto mo magluto ng inihaw na tahong para sa'yo. Teka, kapag nagluto ka ba nito, anong gagawin mo? Pampulutan o pangulam? Yun lang. Bye!